So ngayon, okay na to. Huling biyahe na lang natin kasi naihatid na yung kwan, ano?
Oo.
Mayroong ipaabot sa yung tulong si pangtawid gutom ba? Si Ma'am Erlinda, no? Ito, boss. Ha? Pagpasensyahan mo na ito. Bigas yan. Saka, grabe, oh, may kwan pa, oh. Ay, ano to? Ay, grabe itong pandesal namin. Malupit ng pandesal dito. 3 araw na, hindi pa panis. Oh, isa. Kain tayo.
Malambot na siya, at saka may cheese yan eh.
May cheese siya. Oh. <laughs> Kakain muna tayo.
Masarap?
Mm. Mm. Hindi, kailangan ko kumain talaga. Kaya yan.
Ano ito?
Mm.
Magandang Hindi siya tumitigas ba?
Oh, nahulog pa. Mm. Okay lang. Dito ko tapos. Okay lang ng pandesal ay hindi tumitigas. Basta yung turbo laging tumitigas. Ito may mga kapisa, oh. Yan. 3 in 1 ito. Greatest. Saka sardinas. Grabe. Ay, meron pa pala itong kwan. Ang meron pang noodles. Mm. Makain ka ba nito?
Ah, siyempre.
Ha?
Oo, yan ay masarap. Ito sa bundok.
Kwan ito, ngayon makakakain ka na ng beef.
Oo.
Sabi mo, madalang ka lang makakatikim nito ng beef. <laughs> Madalang tayo ngayon. <laughs> Ito kasi beef ito.
Baka.
Lucky Me Beef. Ay, hindi, mali. Tama? Oo. Dalawa kasi ito, chicken saka beef eh. So, Lucky Me Beef ito. Oh, mga taga Lucky Me dyan, boss. Baka napanood nyo yung vlog ko. Pwede nyo kaming gawin commercial model sa produkto nyo. Mga anak ko, pwede. Mm. Ano ko, kahit mga ilang kilong bigas lang ito. Tawid gutom din ito.
Oo. Pangtawid gutom na rin yan. Saka hindi na bibili.
Huwag mo mabawasan. <laughs> Hindi ganun ito. Tawagan mo na. Day! Ito lang. May mga anak siya.
Si Ambo.
Anak niya nag-aaral. No? Malayo ang school dito, mga ka-Linda. No? May ilang kilometro kaya yon?
5.
Mga malayo pala, no?
5.
5 kilometro, nilalakad lang nila to. Halika kayo dito. Hindi no. Tapos may mga sapa pa, no?
Pag bumaba, ay abuti ka ng ano, hating gabi sapa pag ano, <laughs> bumaha.
Pagka, abangan mo kasi minsan bumaba dito yung sapa, mga ka-Linda, no? So pag inabot sila ng baha, biglang umulan, mangyari niyan, pinapahupa mo na yung baha para makakadaan sila. No? Dito, sa'yo na to, boss.
Okay, salamat.
Oo, baka mabalik ko pa eh.
<laughs>
Pasalamatan natin si Ma'am Erlinda.
Salamat po, Ma'am Erlinda, sa tulong niyo sa bigas, sa ano, Lucky Me Beef.
<laughs> Mga kapasensya na kayo mga kalinda kasi mayroon pa kaming mga bibigyan pang iba, no? Bukod dito, meron tayong tinabi kasi nagpadala si Ma'am Erlinda ng panglingap natin. Kahit paano ba? Para yung ating paglilingap hindi makaligtaan, no? Hindi may isang tabi. Kasi nitong mga nakaraan eh, puro, puro pakikipagdigma tayo doon sa mga umaatake sa atin sa social media, no? So, yun, no? Ayan. Ito, may pasok pa, no?
Oh, meron pa.
Ah, meron ka pang pasok. Ito, wala pa.
Wala pa.
Ayun.
Yung isa yun.
Ay, yung isa nandun sa ano, nagdadamo.
Nag?
Nagdadamo.
Ah, o, bibigyan natin pang kwanto. Ah, ito, ate kayo ni Dodong. Ha?
Salamat po.
Yun. Yan mo, ito pambili mo ng gatas. Eh, ah?
Tanggap.
Ayaw mo? Di ko ibibigay. Oo, tanggap na.
Nahiya yan po.
Tanggap agad. Yan. O, yun. O, kita mo. O, itago nyo na kaagad yan. Baon nyo yan, ha? Pero na-advance ko na kasing para sa kanya. Kahapon pa. At siyempre, eh, medyo malaki-laki yun, di ba, boss?
Malaki-laki rin yun.
Oh, <laughs> huwag mo nang banggitin yung halaga kasi baka masyak nila eh. Milyon.
Binili ko na ng bigas. <laughs> Bigas, saka gatas, kape, asukal, yun lang.
Ano ba binili mo kahapon? Yun. Yan. O, ano pa? Malaki-laki nga, mga na, hindi biro lang, mga maliit lang naman halaga yun. Pero nakabili siya ng bigas, gatas, asukal, kape, tapos asin, siyempre asin.
Kape. Asin, Bitsin.
Yun. Gagamit ka pa ba dito ng Magic Sarap?
Hindi na, bitsin na lang.
Ay, ganon. O, yun. Saka siyempre, bagoong. Yun. Ah, nung umakyat nga pala sila ni Boss Ka-Business dito, ang mga ibang dala nila, nakapanood niyo siguro doon sa video ni Boss, ano. Ah, siya rin ang naghakot. Oh, mga ka, ba inakot mo yun? Nakita ko doon parang may mga sako, mga ano ba yung dala mo?
Mga ano yun? Yung mga ulam yata yun.
Ulam. Bali, tatlo pala kayong naghakot.
Tatlo.
Tatlong motor, mga kawaki, ano, mga kalinda. Yun. So, ayan. Mga kalinda, patuloy niyo pong suportahan si Ma'am Erlinda Official Vlog. Lalo na nakikita naman natin ang kanyang puso ay talagang mapagmahal sa kapwa, no? At ang ako naman sa akin, Ang wish ko para kay Ma'am Erlinda na sana po ma'am, lagi kang ingatan ng Panginoong Diyos na iligtas sa iba't ibang uri ng kapahamakan, lalo pa pong pasaganain ang iyong buhay. Bigyan ka ng malusog na pangangatawan sa araw-araw, no? At yung buo mong sambahayan, naway lagi kayong mapayapa, na nagsasama sa iyong sambahayan, mga anak mo po. Paki-shout out mo na lang ako, pakikamustan mo na lang ako sa iyong mister. Ingat po kayo parati dyan, Ma'am Erlinda. Ayan. Ganon din, siyempre, si Ma'am E. Ma'am E, salamat din ng marami sa iyo sa patuloy mong pag-alalay dito sa aking channel, sa aming channel. Si Ma'am E po, Ka-Edit Official Vlog. Suportahan po natin yung kanyang channel. So yun, ganon din po mga kawaki, mga kalinda, mga kabisnes. Suportahan din po natin si Ka-Edit Mix Vlog. Kasi kasalukuyang nagsisimula siyang mag-vlog, ano? Kasi gusto niya rin na makatulong sa mga kagaya nito, mga kababayan natin na kumbaga eh, nasa laylayan. Sabi nga ni Pangulong Aquino noon, nasa laylayan, ano. At pag nag-subscribe po kayo, huwag niyo pong kalimutan yung pindutin yung notification bell para updated kayo sa tuwing mayroon silang ina-upload na video, maging sa akin, maging kay Ma'am Erlinda, maging kay Ka-Business, at maging doon sa mga kasamahan kong kagwangs. Ayan. Ganon din po si Ma'am Pretty Mine. Suportahan po natin, dalawin po natin yung kanyang mga live. Kasi siya, pag nagla-live po siya, marami po siyang binibigay na mga pang-giveaways. Ano? Ganon talaga si Ma'am Pretty Mine. Ay, grabe, napakabait yung babae na yan. Oh. Ako na magsasabi sa inyo, mga ka-Linda, mga ka-Pretty. Si Ma'am Pretty ay sadyang napakabait. Mababaw ang luha nun. No? Ganon. Simple ang tanong. So, boss, baka mayroon ka pang gustong sabihin kay Ma'am Erlinda ng social vlog?
Salamat po, Ma'am Erlinda, sa tulong nyo. Malaki na pong bagay po to sa amin sa bundok po.
Talaga. Kasi once in a blue moon lang kapag kami nagbibigay ng ganito dito eh, di ba? Kahit maliliit. Alam mo yun, ang kalahating kilo dito, kaya isang kilong bigas dito, napakahalaga kaya. Oo. Mga kalinda, sa totoo lang. Ba?
Malaking bagay na po yun.
Oo, lalo na ang layo ng mga tindahan dito.
Mahal.
O, ako nga, natimpuhan din na naubusan ako dito ng bigas pa eh. Kamuting kahoy, saka saging yung binibira namin, mga kalinda.
Ano nga pangalan nito?
Bibi Joy.
Bibi Joy. Yung buong pangalan niya?
Mm.
Ayun, si Bibi Joy. Anong pasalamatan mo si Ma'am Erlinda, Bibi Joy?
Maraming salamat.
Ma'am Erlinda
Ma'am Erlinda.
Official Vlog. Ma'am Kaedit Mix Vlog.
Ma'am Ka
Mix. Ayan.
Saka Pretty Mine 143.
Ayun.
Mga pangbata ang ano niya.
Oh, mahilig sa pambata yon. Pagka sabihin ng mama mo, minsan pino-forward kong link noon eh.
Mm.
Panoorin nyo yun kasi mga pambata naman ang kadalasan niya na pinamimigay. Mga school supplies, mga damit pambata. Kasi pag nagpadala yan sa akin ng package, isasabay niya na yon.
Mm.
So kung, oh,
Sapatos yun, school supplies, mga bag,
yon ang mga pinamimigay.
pamimigay niya.
Oo. Si Ma'am Edith ganun din, di ba? Bukod pa doon, siyempre pag natutuwa sa inyo yon, ay ano malay natin, no?
Mm.
Ma'am Pretty Mine ay i-subscribe din kasi dito kasi, paano eh, siyempre mahal data lang ginagamit dito, no? Basta mayroon kayong data, pag nag-forward ako ng link, panoorin nyo. Singit-singit kayo doon para ma-register. Sabihin nyo lang galing kay Kawaki.
Mm.
Ha?
Kapag may pasok ka doon sa ano niya, tatanungin kayo, saan kayo galing na grupo?
Oo.
Sabi niya lang kay Wakiwak. Oh, understood na yun.
Mm.
Yun.
Alam niya na kagad yun.
Oo.
Kasi pag galing sa amin, suporta din siya.
Oo. Basta yung mga subscriber namin, mga subscriber niya rin, ay sumusuport yan. Kasi pati nga sa probinsya yan, eh. Papadala yun ng mga pamangkin ko, bibigyan niya nga ng kwan eh, mga bags, mga damit, mga school supply. Kasing kwan lang yun. Kasing edad mo lang yun. Oh. So ayan na, mga ka-Linda, mga ka-Pretty, mga ka-Edit, ano, salamat po sa inyong lahat. Siyempre, wag nyo naman kalimutan, Kahimas TV Official. Ano ba yan, Kahimas? Laging nasa huli si Kahimas, pero hindi naman siya nawawala lagi sa atin. Ano? Kahimas, Papa Dins, at siyempre Ka-Business Official. At si Mrs. Ka-Business, mayroon na yatang bagong channel, yung Mrs. Ka-Business, Kamars, ano ba yun? Yan, panoorin nyo na lang. Maganda yun. Ang kanyang magiging mga content doon. Ano? At siyempre, itong si Mrs. Wakiwak, eh, magkakaroon din siya ng sarili niyang channel. Anong pangalan natin sa channel mo kapag basta wala siyang kapangalan, ang first choice namin ay Prince Mix Vlog.
Mix
Ayan. Ayan. Kasi talaga siya maraming friends.
Friend yun ah, hindi friends ah. Friend.
Friends! O di may is dapat. Kasi marami. Friends! Eh, mahirap na sumabit na yung isa dila ko. No? Friends! Mix Vlog. Ayan. Abayangan nyo, abangan nyo, mga pagbaba namin. Baka gagawin na namin yung channel niya. Sana wala siyang kapangalan. No? So, ayan, bye-bye na. Health is wealth! Ayan. Mahirap talaga mag-artista, mga ka-Linda. Grabe, oh. <laughs> Kaway na.
Kaway mo, kaway.
Kaway, kaway. Ayan.
Pagbabago'y ating abutin. Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin. Bawat comment ay inspirasyon.